Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakakatakot na nga na po ngayon, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kailangan na nga na po ng Los Angeles Lakers ng bagong big man sa kanilang frontcourt. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, nagawa nga pong talunin ng Golden State Warriors ang Los Angeles Lakers sa kanilang game ngayong araw matapos mag-init ang shooting ng kanilang mga players sa pagtatala nga po nila ng kabuang 26 3-pointers sa kanilang laban habang tumitira sila ng 63% shooting. At kabilang nga po sa mga nangunang players nila dito ay ang kanilang mga superstar na sina Stephen Curry na nagtala nga po ng 23 points at si Klay Thompson na kumana naman ng 27 points. Kaya sa ipinakitang nakakamanghang performance pala nga pong ito ng Golden State Warriors laban sa Lakers, ay inamin na nga po ng ilang mga commentator na nakakatakot nga na po talaga ang ganitong puwersa ng Warriors lalong lalo na pagdating ng playoffs. Since kahit man nga po nananatili pa rin ito sa ika-10 seed ay hindi pa rin nga po natin sila dapat maliitin. Since napatunayan na rin naman nga po nito na kaya nga po nilang talunin at i-upset ang kahit sino mang malalakas na koponan na nasa taas ng standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kailangan na nga na po ng Los Angeles Lakers ng bagong big man sa kanilang frontcourt. Mismong si Rui Hachimura na nga po mga katrops ang nagsabi na si Anthony Davis lamang nga na po nagbibigay ng confidence sa kanilang kupunan, especially sa kanilang frontcourt, since alam nga po nilang kakayahan nito pagdating sa depensa, kaya dahil nga po dyan ay mas nagaganahan nga po silang mag-contest ng mga tira ng kanilang kalaban. At ngayon nga pong hindi ito naglalaro ay mas lalo lamang nga pong humina ang kanilang depensa na siyang rason ng kanilang mga pagkatalo. Hindi pa rin naman nga po sigurado ngayon ng Lakers kung makakapaglaro ng muli si Anthony Davis sa kanilang huling dalawang game ngayong season, since ayon nga po sa naging pahayag ni Coach Darvin Ham, titingnan at obserbahan muna nga daw po nila ang magiging kalagayan nito. Kaya dyan pa lang ay obvious na nga po na kailangan na kailangan na nga po nila dito ng bagong big man na posibleng pumalit muna sa kanyang pwesto. Hindi pa rin naman nga po nila magagamit ngayon si Christian Wood since may tinatamo pa nga po itong injury sa kanyang tuhod kung saan sa playoffs o play-in tournament pa nga po ito makakapaglaro. Habang si Jaxson Hayes naman nga po ay hindi ganoon kagalingan pagdating sa depensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.